And at this early, I am convinced of the existence of that document.
Ayun.
Kahit anong denial ng PDEA, ay tinatanggap ko yung denial ng PDEA because dalawang PMA yung nagsabi sa akin kahapon, si General Lazo at si General Bitong, na talagang hindi nila makita yan sa kanilang file yung dokumento na yan and they deny the existence of that document sa kanilang file. So, ano ba kung masama kung tanggapin ko yung kanilang explanation na hindi wala talaga yan doon? But kung sabihin nila na non-existent yan at hindi yan totoo, I will disagree with them because nakita ko na talagang totoo yung papel na yun. In fact, inamin nga nila, ito, una, kay Morales.
Yun. Yeah.
Inamin niya na siya ang gumawa ng papel na yun at siya mismo, kinonfirm niya, pirma niya yung signature na nandun, nakikita natin.
Correct.
Tapos, sa side ng PDEA, inamin nila yung nakalista ng mga sasakyan doon na gagamitin sa surveillance and casing operations na ito yung mga organic vehicle ng PDEA at personal na sasakyan ng team leader na si Penido Francia.
Ay existing. Ba, si Francia.
So, no, very, very clear na totoo yun. At ang pinaka ko doon na talagang na-convince ako na totoo yung papel na yun, na as claimed by PDEA na AI generated or gawa-gawa ng computer, ay nakita natin doon, no, yung nakatatak doon sa papel na confidential sa taas ng letter C at saka sa taas ng letter A, may markings doon yung pagbutas ba ng puncher para ilagay mo sa fastener yung dokumento. So meaning, I therefore conclude na itong dokumento na ito ay old file ito.
Yes.
Old file. So totoo na 10 years ago, ito, old file ito. Really, yung nga ginagamitan pa natin ng fastener at binubutasan pa. Kasi yung markings ng butas, hindi mo ma-deny yan. Hindi mo yan pwede sabihin na AI generated. Totoo talaga yan. So I really conclude na existing itong papel na ito, totoo ito, pero tinanggap ko rin ang explanation ng PDEA na wala yan doon sa files nila dahil wala naman talaga, hindi mo nila makita.
Yan.
Pero nandyan yung papel na yan, alam ko merong somebody na may hawak niyan, whether insider ng PDEA or tagalabas ng PDEA, kasi bakit yan nagkalat at nakikita na rin sa social media. Totoo talaga yan, papel na yan. Ay hindi na niyo ako kailangan kumbinsihin pa.
Yeah.
Totoo yan.
Senator Bato, sir.
Oo.
Will Paquito Ochoa be invited sa Senate?
Yes. Yes, he is invited.
Oh, okay.
He is invited.
And sir, follow-up question, no?
Kung umabot sa punto na ang tatamaan dito ay si Paquito Ochoa at ang Pangulo, hindi tayo titigil o titigil ka na, sir?
Wala tayong, patuloy natin hanggat hindi natin cannot get to the bottom of it. Tuloy-tuloy tayo.
Kasi sir, no? Kasi sir, ang nababasa ko kasi sa comments, nagpe-play safe ka daw. Nagugulat ako sa ganong statements. You're playing safe because you're a re-electionist. And to my mind, no, I want to ask you this question, no? Are you not afraid? On the contrary, I was telling myself he's very, very brave because you're going against an incumbent, no, a president. Diba? You're in that hearing yesterday, his name was mentioned, no?
Several times.
Something that never happened for a very long time because he's a privileged upbringing. Everybody covered up for him. Kaya siya naging governor, kaya siya naging senator, congressman, hanggang naging president. People
I swear to God, hindi ako natatakot kahit sino man, kahit na si aabot pa ito investigasyon natin kay Joe Biden, kahit sino pang maabutan, aabutan sa investigasyon natin, hindi pa ako natatakot because naniniwala ako na sabi ng ating konstitusyon na ang Kongreso, particularly ang Senado, ay co-equal branch of government ng Malacanang.
Tama. Correct.
Nobody can dictate us, nobody can intimidate us. Pareho lang po kami, co-equal branch of government. So, asahan po ninyo na hindi tayo magpapatakot, hindi tayo magpapa-intimidate, hindi tayo magpapa-influence.
Yung tinanong, because of course yesterday you were very emotional, but now that you have cooled off a little bit, could you please respond to it properly?
Yeah, go ahead, sir.
Lorraine, ako po'y nalulungkot talaga. Lorraine, your husband is a PMA. I am a PMA.
Yes.
Yung aming integrity na nakalagay sa aming puso't damdamin, ay hindi po namin yan, wala po katumbas na pera yan, Lorraine.
Ano nangyari?
Hindi ko po ibibinta, hindi ko po ibibinta aking dangal para sa pera.
<laughs> Yes.
At masakit po sa akin na sabihan ako na nabili na ako ni Liza Marcos, Liza Araneta Marcos.
Araneta.
Never po ako mabili. Magtanong ka in my 36 years of police service, lahat na nakasama ko, lahat na nakikilala sa akin sa pagiging police ko, kung kaya ba akong bilihin.
Yeah.
Pakisabi lang sa kanila kung kaya ba akong bilihin. Lalo-lalo na ngayon na senador na ako.
Yeah.
Magpapabili pa ako.
Yes, sir.
Ano na lang dangal ko kung kaya akong bilhin.
Klaro.
Diba?
Sir.
Kaya nasaktan ako. Talaga nag-react ako na Eh, that's a very irresponsible statement. Ayaw kong palampasin. Ayaw kong palampasin, Eric, dahil wala yan eh.
Yes, sir.
Damay-damay niyan eh. Pag sabing nabili ka, ibig sabihin, damay ng institusyon ng Senado, damay ng aking alma mater ng PMA na wala pala akong integrity kasi ang dami ko mga senior officers dyan nagmumonitor sa akin at galit na galit pag nakita nila na ako ay wala ng integrity.
Tama, tama.
Kaya never po ako, pati ang pamilya ko, madadamay na dito pag integrity na ang pag-uusapan.
Correct. Agree, sir.
So, kaya ako nag-react na hindi talaga ako nagpapabili. Never ako mabili at never ako ma-intimidate.
Yes, sir. Magandang explanation po yun.
Thank you. One last, Eric.
And sige, ma'am, before ko follow up sa kanya.
No? Yeah, okay. One last ano lang, just to finish it off lang, sir. So, in other words, the surest road to failure is when you try to please everyone. No, it's impossible.
Yes, sir.
No, no, no. I cannot please everyone.
Reaction, sir.
I cannot please everyone because there are always two sides of the coin. If the truth is ano, is the truth is naka-inclined towards one side, wala akong magawa. Basta I will stick with the truth. So kung yung tatamaan, talaga magagalit sa akin. At saka yung hindi masatisfy yung kanilang lust for whatever, kung anong meron sila, hindi ko po sila masatisfy. Basta ako, I will stick with the truth.
Yes, sir. Ang katotohanan na yan, sir, ay matagal na inaasam ng sambayanang Pilipino. In fact, the scandal and the allegations, the pervasive revelations against the president ay December pa or November last year lumalabas na. And no less than the former President Rodrigo Roa Duterte, in public speech, in-identify niya ito. Ang mga pangyayari, sirkumstansya, and mga dokumento. At ngayon, the only senator kahapon na naglakas ng loob, na tumindig na bigyang daan na mabigyan ng official channel of revelations under oath and then subject to national scrutiny, ikaw pong gumawa kahapon.
Yes.
And we will be very straightforward to you, sir.
Yeah.
Your holding of this kind of Senate committee investigation before the public eye and before the world and the country is cannot be stopped anymore dahil nabuksan na po ang pagkakataon na mailalantad ang mga bagay na gustong itanong ng mamamayang Pilipino sa Pangulo ng Bansa.
Yeah.
Ngayon, sir, ang katanungan ngayon, definitely hindi mo mapipigilan po, sir, at alam kong hindi mo yon gagawin kapag along the course of revelation of Morales and among other witnesses that may be called upon to do ang revelation sa Senate Committee mo, ang accountability And question of integrity to the office of the president will be an inevitable consequence in the course of the investigation. Are you ready to stand up for that, the people's awareness on a very sensitive matter that has been hounding the president and the office of the president? How do you react to that, sir, na mangyayari yan?
As I have said, Eric, I'm willing to stake my career, yung aking political career, yung aking honor, yung aking buhay, for the sake of truth.
Wow.
Yun lang sa akin. I don't care kung ano mangyari sa akin. Sabihin niyo, hindi ako manalo sa re-election dahil hindi ko kinakampihan yung mga gustong may mga agenda para dito sa investigasyon. Oh, I don't care, Eric. Wala akong, basta sa akin, I will stick to the truth. Kung lalabas, ano mang kalabasan ng investigasyon na ito, I will stick with it. I'm willing to sacrifice everything para lang sa katotohanan, Eric. And I cannot be intimidated.
Very commendable.
I cannot be discouraged. I cannot be bribed by anybody. I swear to God. I swear to my family. I swear to my alma mater, the Philippine Military Academy. And I swear to the Senate na I will uphold the doctrine of separation of powers and I will hold it dearly yung aming pagiging co-equal branch of government na hindi pwedeng diktahan ng ibang branch of government.
Correct. Klaro.
Sir?
Saludo.
What did you mean when you kept on saying seryoso ito para sa bansa ito, para sa mga anak natin ito?
Nakikinig ang mamamayan, sir, sa ganyang pag-emphasize mo ng punto na yan.
Number one, national security, national interest natin ay na-jeopardize dyan sa unauthorized disclosure of public documents. Number two, ang subject doon sa ugat nitong lahat ng dalawang papeles na ito ay patungkol sa drugs.
That's number one.
Patungkol sa drugs. And the drugs will bring down a country.
Correct.
Sigurado ako dyan.
Correct.
Talagang sisirain tayo dyan. Kaya yan pong ibig ko sabihin. At
Senator, one last pahabol.
Sige, ma'am. Sige, ma'am.
So if we find out, if you find out that DG Lazo was lying, no, because he said that ano, and he was just covering up for his appointing ano, power, no, authority, will there be any sanctions?
Well, sigurado mananagot siya kung nagsisinungaling siya. Sigurado mananagot siya. We have mayroong administrative at criminal liability dahil under oath siya, nagsinungaling siya.
Ayun, sir.
Thank you.
We're trying to retrieve files na kumakalat na, but because of the time limitations, maybe we will set an interview again to you at tamang binanggit mo, you are going to try to evaluate muna itong mga sensitive na mga revelations before we come out into a proper action from the Senate.
Yes. Yes, Eric, pasensya na po kasi lalong-lalo sa mga kasamahan natin, lalong-lalo na yung mga nandiyan nasa social media.
Noted, sir.
Pag meron silang pinapalabas na sensitive tapos gusto na pa-aksyonan kaagad, eh, sinisisi kaagad tayo na hindi kumikilos. Na hindi man natin alam yan.
Tama.
Hindi po na trabaho ng senador na magsige palo sa mga posting ninyo dyan sa Facebook kung anong pinagpo-post niyo dyan. Hindi po yan trabaho ng senador. My God!
Tama.
Ang dami namin trabaho. Tapos ngayon, kung walang hindi kumikilos, galit na naman kagad kayo na hindi inaaksyonan.
Correct, correct.
Anak ng baka, well, dapat kung meron kayong ganong hindi ba kayo Diyos na sinasamba ko, na sinusundan ko, na kung anong sinasabi niyo, naniniwala ko, anong ginagawa niyo, sinusundan ko.
Yes. Tama.
Hindi po.
It's klaro, sir.
Ayun.
And because of that, sir, at least naipaliwanag ninyo that this is not yet the end of the investigation and you are standing on the ground to ferret out the truth.
Kaya kay Eric Loreno, gusto ko lang paintindi sa ating mga kababayan na pasensya na po if I failed your expectation. If you expect something na hindi ko nakamit, pasensya na po.
No, sir, you did not.
I'm very sorry for that. Basta for me, I have to stick to my objective of this committee hearing. This is inquiry in aid of legislation. Mag-stick po ako dyan. Kung meron mang mga collateral damages na mangyayari in the course of my investigation, dahil sa truth na lumalabas, ay hindi po tayo takot dyan. Hindi natin isusuppress yan. Palalabasin natin yan. Hindi po tayo magko-cover up. Huwag kayong mag-alala. Yung inyong Senador Bato po ay nagtatrabaho galing sa puso.
Tama.
Wala po akong agenda dito. Sabihin ninyo, re-electionist ako, takot ako kung ganito, gano'n, gano'n. I don't care. Pwede man ako hindi na tumakbo kung pagod na ako. Pwede na ako hindi tumakbo. Magpahinga ako, mag-enjoy na lang ako sa aking mga apo. Wala man, napakasarap ng buhay nang walang ginagawa. Pero nakita ko, sa ngayon ha, hindi sa nag-atik-atik ako, kundi nakita ko kung hindi rin ako tatakbo, tapos ang mananalo man lang, mga senador na puro rin may mga personal ambition or interest or what, siguro, I will offer my services to the people kung gusto pa rin nila.
Interest.
Pero kung ayaw nila, then wala akong magawa.
Yes. Correct.
Nagpapaboto tayo. Hindi natin pinipirsa sa tao, bumoto kayo. Hindi ba tayo ganun? Ganun lang tayo. Ayaw niyo, huwag. Kung gusto niyo, oh, salamat.
Yes.
Ganun lang po tayo, Eric.
Klaro, sir.
Senator, we deeply appreciate your act of courage for our country.
Salamat. Thank you sa inyo. Thank you, ha?
Thank you.
Yes. Mag-ingat po kayo, sir.
Salamat, salamat, salamat. Thank you, Loren. At kay Eric.
Yes.
Salamat.
Utang ulit.